Hello, guys! Kain na naman. Lagi na lang kain na kain to, guys. Kain na lang tayo ng kain, guys. Kasi ito na lang ang ating ginagawa sa mundong ito. Kain na kain na lang tayo, guys.
Balit, pangaon. Kain tayo, guys. Lunch time po.
<laughs> Ito na lang yung ating vlog. Kain ng kain, guys. Puro na lang kain, guys. Ayan, oh, yung mga anak ng pating, guys.
Lagi na lang kain na kain.
So, may paksiw. At saka Mayroon pong mga natuyuan ng anak ng pating, guys.
bulad. Ayan. Kaon ta, pangaon kita, mangaon ta sa inyo diha, mga Bisaya, Kawaray.
Tapos meron tayong gulay, guys, Oo, gabundok. Gabundok na gulay.
Kapwa Pilipino, all content creators all over the world, shout out!
Nag-pray na po kami.
Shout out all of my followers all over the world.
Tapos na po kami mag-pray, kaya kain na na.
We're done praying. Ito po ang ating ano na ngayon, no? Sayote na gulay. Yan. Tapos mayroon pa dito tayong
Nilagyan din ng ano, ng mga anak ng pating yung gulay natin, guys, sardinas.
<laughs>
Ang subak. Subak ng ating gulay, guys, sardinas. Meron tayo dito mga anak ng pating na paksiw, guys.
Nga, oh. Ito ako, lagyan ko ng suka. For you and for me.
Tapos meron din tayo dito mga natuyuan na, guys, na mga anak ng pating. Bulad. Bulad, guys, bulad.
Masarap lagyan ng suka ang bulad. Ang tuyo. Kain tayo, mga ka, ano, mga lods. <laughs> Kain po. If you care enough for the living,
Kain.
Let's eat. Tell the world. If you care enough for the living, for you and for me. If you care enough for the living. Pangaon, diri na diri na nakayakan ni Papa, gigugutom na.
Neighbor namin, guys, Yung neighbor namin, guys, nagvi-videoke.
Videoke. For you and for me. Let us eat. Pangaon sang pinobre. Masarap pala sayote, ah.
Ay, sorry. Nahulog. Sayote na gulay pares it bulad. Ayos.
Maanghang, maanghang yung ano.
Arang, sardinas.
Sardinas, guys, na subak, maanghang.
Spicy, da turi kumita han balayan.
Yan.
Pangaon.
Yan.
Agay.
Yung neighbor namin, guys, nag-videoke, guys.
<laughs> Dasat sa dadara.
Baka maano tayo ng ma-copyright tayo sa music, guys. Sana naman, Meta, nasa kapitbahay namin yan, ha? Hindi sa amin yan.
<clears throat> Hira la nakanta. Hira la nagkikinanta.
Kain tayo.
Sarap. Maulan dito na naman. Oh. Waray wantas it uran ngadi.
Wala pang katapusan yung ulan, guys.
Hanggang month of March talaga ito.
Tuloy-tuloy pa rin. Mula December, nag-January, nag-February, nag-March.
Kape, kasi mainit, maulan, oh. Yung kape ko, oh, umuusok-usok pa katulad ng kanin ko. Ah, sarap ng kape. <laughs> Pangaon. Pangaon kita. Adi, may tuyo, oh. Sarap ng tuyo, guys. Pangaon. Ayos. Ayos na ayos. Match yung ano, ang ginisang sayote, oh. Match sa ano, tuyo. Oh. Ayos. Ayos pala, guys, ang sayote na ginisa. Mahilig kasi ako, guys, yung ano lang, yung mga dahon-dahon talaga yung favorite ko. Pero, try ko ng sayote na ginisa. Ayos din pala, oh. Ayos. Sa pagtitimpla lang pala yan. Ayan. Ayos.
Pag sanay tayo sa mga pagkaing mahirap, guys, yan, nabubusog tayo, di ba?
Pusa namin guys, inuubo na.
<laughs>
Sa grabe ng ulan guys.
Tugnaw.
Sa panahon.
Mga unta ninyo.
Dagdag pa tayo guys, isang ano, 1 cup.
Sangkap. <laughs>
1 cup pa guys. Sarap yung gulay na may sardinas.
Sardinas lang yung nihalo ko, guys. Manghang-anghang.
Ito guys, yung mga natuyuan nating ano,
Bulad, tuyo.
Pating.
<laughs> Sausawan, sausaw sa suka. Sarap.
Ito yung mga isdang nasa desierto guys. Oh, desert fish.
<laughs>
Tuyo eh.
May paksiw pa kami dito. Paksiw. Appetizer. Napapagana ka pagkain pag may tuyo, guys.
Wala na yung gabundok nating gulay guys.
<laughs>
Ubos na.
Yan. Kanina kasi after church, paplano si Pastor na hindi na lang magluto.
Sa labas kami kakain, pero mas magana kasi pag magluluto lang tayo, guys. Yung lutong bahay lang. Yung kung ano. Ay, may tuyo naman, may sayote. Edi, yan na. Ayan, maging kontento lang tayo. Simpleng, ano, tanghalian po na makakabusog po sa atin, di ba?
Thank you.
Kailangan ngayon, tipid-tipid.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Thank you so much for watching our vlog. Nabusog si Papa, ubos na yung kanyang pagkain.
Busog, guys, busog.